Welcome to my channel.
Ghie Alcantara.
Hello guys! Ito na naman ang inyong Ate G! At syempre, babatiin ko muna kayo na good morning guys. Kasi maaga ko to gagawin at magbo-voice over. So yun guys, i-share ko sa inyo yung kumain kami dito sa Kuya J. Bali, second time na namin tong kumain and natripan namin kumain dito kasi birthday ng aking pangatlong anak na si EJ. So yun guys, kaya lang medyo ang tagal ng hinintay namin dito guys kasi naabutan namin meron pang mas mga nauna sa amin. Parang pangatlo pa yata kami pagsiservan. Tapos nagsabi yung waiter na 30 minutes daw maghihintay kasi wala pa pong kanin. So yun, naghintay kami. Syempre, no choice, nakaupo na kami dito. At yun, hihintay na lang namin at parang inip na inip na tong mga junakis ko. Pero sabi ko, konting hintay lang. Tapos, napapansin ko, parang hindi naman 30 minutes, parang isang oras ang aming hinintay. Pero okay lang. Nandito na kami. Kumbaga, nahintay na rin namin ng isang oras eh. At yun, nagpa-serve na kami ng tubig muna at saka juice. Ano tawag doon, lemon iced tea. Para naman itong mga anak ko eh matuwa-tuwa tapos hindi sila mainip. Alam naman natin guys na kapag gantong klase ng mga kainan ay talagang maghihintay tayo. Lalo na pag may nauna. Kasi dinuluto rin naman yung ano eh, yung mga ino-order natin. Kumbaga hihintayin natin at iluluto pa lang. So yun guys, medyo nag-enjoy naman sila basta't nakakita lang ng ano, ng iinumin na juice. Excited naman sila, yun. At parang mauubos na to habang wala pa yung aming order. Dahil inuupak-upakan na nila to. Pero ako guys, hanggang tingin lang kasi hindi talaga ako umiinom ng juice. So yun guys, hindi ko na napakita yung moment na sinerve na sa amin to dahil na-excite din na. Sobrang excited ko, eh, napakain na ako kagad. Nakalimutan ko mag-video. Bali pansit na kanto ng in-order namin dahil birthday. Tapos fried chicken, favorite ng mga chikiting. Tapos squid sisig. Ano pa ba yun? Nakalimutan ko na. Basta hindi naman ganun kadami ang aming in-order. Pero umabot din ng 2,000 plus. Yun, nagsakto naman. At nasarapan naman sa isinerve ng Kuya J.
So yun guys, bali kumakain na kami dito and wala na kaming pakialaman dito, galit-galit na kami, joke. Yun, bali kumakain na kami. Ang inulam ko rito ay chicken. Kasi chicken lang naman ang talaga ang ano, kailangan ano, favorite ko at pwede sa akin. Chicken gulay, tapos konting kanin, yun. Solved na ang inyong Ate G. Bali, yung mga chikiting ko naman ay nabusog naman. Tapos ano, nasarapan naman. At na-enjoy naman naming lahat ang aming pagkain dito kahit naghintay kami ng ganun katagal. And guys, bali, salamat nga pala sa ano, sa mga nagsusubaybay dito sa aking YouTube channel. And salamat po sa mga sumusuporta. Bali, sana subscribe nyo rin ako guys. Bali, ano, like and share para ano, para ma-notify kayo sa aking mga video. I-click nyo na rin po yung bell all para lagi kayong update sa aking mga video. And